May nilabas po yung isang vlogger, sir, na issue kay President B B M. May, may mga dokumento pinakita na naging target one si P B B M ng operation ng P D E A, which dininay naman po ng P D E A ngayong umaga. Ano po ang mensahe niyo, sir, bilang alter ego ng Presidente?
Well, ganito lang. Huwag naman tayo maniniwala sa mga fake news, no? No less than P D E A nagsabi na hindi totoo ito. Eh, kuminsan, it's so unfair eh. Alam mo, right now, ang daming lumalabas, no? Kaya nga, ito lang sa amin, sa cybercrime. Ako mismo, nagdemanda ako eh. Nagdemanda ako sa Pangasinan sa mga gumagamit ng, ng pangalan ko, ng boses ko. It's uh, identity theft. Uh, ang kaso pa nito ay hindi lamang identity theft, no? Pati, pati estafa pa dahil ang dami niyang hiningan. So, yun ang mga sinasabi ko. Pag-ingatan po natin. Huwag tayo basta-basta kaagad maniniwala.